Ayan mga ka-O C T V, ganito lang pagdidilig ng halaman, eh, no? Hindi lang siya basta didiligan mo sa ilalim, sa puno, sa lupa. Hindi lang sa lupa lang, eh, no? Dapat yan kasama yung dahon, didiligan mo. Ayan. At saka kailangan basang-basa. Makita mo yung tubig na parang umaapaw sa ibabaw kasi yung ilalim niyan, hindi pa nakaka-absorb ng tubig. Kailangan basang-basa yan. At saka bakit ang purpose sa pagdidilig ng halaman kailangan basahin pati yung mga dahon? Alam nyo kung bakit? Unang-una, magiging malinis yung dahon kasi matatanggal yung mga dumi sa dahon na nakadikit mga likabok. Unang-una lang yun, wala nang pangalawa kasi lahat nakasama na doon, nakaligo na siya, naging malinis at naging fresh yung dahon kasi lahat ng dumi na nakadikit sa dahon, natatanggal kasi ini-sprayhan mo pati yung dahon. Yan, kaya kailangan pag nagdilig kayo guys sa mga halaman, isasama nyo pati yung mga dahon para magiging fresh tingnan kasi natatanggal lahat ng mga dumi niya. Yon, yon. Yan.